Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga egoy at kano kapag bumanat sa mic. Katumbas ko'y ilang tumbok sa aking dila na hindi na nagbabago ng tumbok. Hinasa ng panahon, kasabay ng beatbox kong estilo at inilapat ang mga letrang sintigas like Escudero at ilang kwentong barbero ang aking natanggap. Ang masapawan ng pangalan ko kay hirap matanggap. Ako yung bata na gustong gustong gawing bataan, ng veteranong naturing ang utak ay walang laman. Magko-compose ng English rap na ang puntirya'y magpabounce, nagpapanggap na Inglesero, mga bobong mag-pronounce. Full effect, pero ang rhyming ay na-discorrect, hindi matake ang pag-arte. Sabi ni Direk, wala kang karangalan. Para sa akin magyabang, isa ka lang na tagahanga na gusto sa akin mag-abang. Ikaw ay bata para sa akin, wag kang magmagaling. Wala ka pa sa kalahati ng aking narating. Ngayon ka palang sumisibol at biglang sumulpot. At kumpara sa akin na kay dami ko nang nasundot, nang dahil lang sa pagrarap kay dami nang nainggit. Pinapagana ko ay utak at hindi ang damit. Kasi ang iba ay nagrarap para lang sa chikas. E paano kung hindi na uso, bigla ka na lang lilikas? Hindi usapan kung veterano o maging baguhan, o kung ang mic ay nasa kaliwa o nasa kanan. Ang importante para sa akin ay maging malaya, hindi yung tipong champion ka nang dahil lang sa daya. Hindi ka dapat mag-angas o umasta na sikat. Alam ko, alam mo rin na alam din ng lahat. Ika'y nagbibingi-bingihan at nagpapakadisente na sa tuwing ito ay tabi napapanggap kang inosente. Ang aking flow napakasimple pero di nauutal. Ang mga rhymes buong buo pero malayong magbutal. Ipinamalas na ang husay sa mga klase ng duelo. Kung ikaw ang makakalaban, di ko kailangan pang bumelo. Hindi naging basihan sa dami ng iyong alalay ang pagiging magaling. Wala sa estado ng buhay, laki man sa tundo, walang sapat na pera. Aking kantay de kalidad at yaman ko ang letra. Hindi ako nagbibitaw ng mga patapon. Isang talento na hindi pinansin ng ilang taon. Ako yung preso na pinapangarap mong bumaba at gusto mo kong isama sa iyong pagkadapa. Ikaw ang nagsimula, ikaw ang unang nagpahangin. Binaba ko na ang lona mula sa pinilakang tabi. Hindi ka bagay mag-artista, tanggalin ang maskara. Batalyong aking nakalaban, tinumba kong mag-isa. Sa mga gustong maghari na ang trono ay bunyong, kung gusto mong makaisa, humalik sa aking tumbong. With my group, Dos Talentos in one eighty-seven Mobsta. Sa pulang humahatol sa mahusay na makata, may kosa. Ngayon, pakinggan ang mga sinasabi. O Gab, ba't nawala yung beat?
Kala ko tapos na.
Di pare, sample pa lang yun eh.
Ah, ganun ba? O sige, ulitin natin.
Yan, ulitin natin. Sample pa lang eh.